Ano yan?
Oo.
Uod. Walang kulbengi.
Tignan mo yung isa, uh, uh, doon talaga doon siya pupunta.
Hmm.
Oh.
Hmm, malalim.
Walang kulbingi.
Wala nga.
Paano ka kukuha ng kulbingi pag nakapantalon ka?
Nga. <laughs> Halmoni.
O, tignan mo siya, oh, nakaupo na, di niya ano yung palda, palda niya puti.
Kaya nga. <laughs>
<laughs> Wala lang, wala lang sa kanya ba?
Hmm.
I-live mo siya ba? <laughs>
Hmm.
Nandito kami sa ilog.
Hmm. Ayan yung kulbengi, oh, maliit pa.
Maliliit ang kulbingi.
Hmm, maliit pa siya.
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Maliliit pa siya.
Mm. Mm. Maliit pa siya, oh.
Maliliit din eh.
Maliit pa.
Ayun, oh, ang lilit, oh.
Oh, meron maliliit.
Wala na ang nanay.
Hmm.
Nangunguha din kasi yung mga maliliit dito.
Wala.
Alam mo, ate, si Ann, alam mo doon sa may, doon papunta ng Mungyong, yung pinagkakapihan doon, sa baba sa may tulay. Doon ang maraming kulbingi.
Ah, doon ang marami.
Oo, talagang ang, ang dami, kahit gabi, sinisisid yung mga tao ba?
Hmm. Oh.
Ang dami nilang kinukuha yung mga, ang daming nakatent doon ba?
Ay.
Ah, sige, lumaki ka muna ha. Para pagbalik ko, malaki
Lumaki ka daw.
Oh, nawala na.
ka na.
Ang kulbengi. Maliit eh. Ito, oh.
Pero may malaki siya, oh.
Meron malaki ano?
Oo, hindi, pero hindi siya masyado.
Oh, maliit pa lang siya. Oh.
Maliliit pa lang siya.
Palakihin natin. Lumaki ka dyan ha.
Para may tayo ng marami.
Hmm.
Mainit na rin pati tubig, be, oh. May isda, oh.
Pati tubig, mainit na rin.
Dami. Ala, dami ng mga isda.
Dapat kumuha tayo ng kwan ba?
Marunong ka ba?
Yung pag, hmm, Diyos ko, laking, ano ako, laking, uh,
Hmm.
Ilog ka.
ilog kami ng kambal ko noon. May pamingwit pa kami niyan.
<laughs>
Oo, ang galing na.
Ay, hmm.
Sa, sa hapon te, punta kami doon sa may pispan namin kasi may